Hello? Hello? Pwede na ka pangarado sang ano, kampo. <laughs> Lira. Dako na siya pa, no? Ti ginakaon niya, gabi, duta man ni pa. Oo. Ang kalalim ni Lira, duta man ni ka. Okay. Apa Lira? Ito, nan. Tambok na si Lira ba? Apa? Lagaw ta di, guys, oh. Ngita ta sa bayabas. Gakanabaw na gid iya pa, dapat butangan mo gid kudal gaya, oh. Hanap tayo ng bayabas na bunga. Ngita tayo sa pihak ko. Ayan. Hanap tayo dito ng bayabas. Kaya saging, oh, may puso. Punta natin yung ilog. Punta tayo sa ilog. Check natin yung, ayan, maririnig nyo ang agos ng tubig.
<clears throat> Dito is, oy, kay naku, medyo umuulan ha. Check natin if meron pang mga bayabas dito na mga hinog. Feeling ko wala. Parang walang bunga. So, yung tubig pala doon sa aming babuyan is dito namin kinukuha sa dito sa baba. Meron kasi ditong balon na hinukay pa noong mga nakaraan ng naghan. Ayan yung ilog dito, ayan. Kaso, hindi siya malinis. Hindi siya pwedeng paliguan. Ayan. Ayan, guys! Ayan. So, yung tubig is nanggaling pala doon sa taas. Ayan. So, mukhang nakakatakot lang yung lugar pero hindi naman masyado. Kasi wala na nga ditong mga bahay. Yung aming babuyan na lang yung last na bahay dito. So, the rest is ganito na. Mga kahoy-kahoy. Katubuhan. At saka, yan. Yan yung ilog. Nakakatakot. So, balik na tayo doon sa babuyan. Kasi medyo umuulan na ng kaunti. So, ito yung <clears throat> makikita sa aming likuran. At lahat ng nakikita nyo, hindi to amin. <laughs> Wala naman sigurong ahas dito. Ay, meron palang ahas dito, sabi ng ang tagabantay, pro. Sana hindi kami magkasalubong. <laughs> Naku, Lord. Ayan. So, sabi nila, binibenta raw to. So, sabi ko sa asawa ko, kapag binibenta, bili namin para magkatabi na lang yung aming babuyan. Plano ko kasi kapag, yun nga, kapag nabili namin is, magtatanim ako dito ng mga kasagingan. Gusto ko kasi magtanim. Kaso nga lang yung lupa dito is matigas. Pula yung ayan oh. Maraming ferns dito. Ayan. Ito yung mga ferns.
Oh. So, mahal to pag binili mo niyo per, tawag dito, <laughs> per tali. Yung 100 pieces, mahal to eh. Oh my God. Pero dito is libre lang. Yan, mangunguha ka lang dito sa tabi ng sapa. Ayan. Ito, tataas oh. Ayan, tataba-taba ng mga ferns oh. Ayan. So, balik na tayo, guys. That's it for today's video.